Ayan, mga ka-viewers, ang akin po mga isda ngayong panghapon ay labahita. Ayan, malalaki po ang amin pong labahita. Ang presyuhan po ngayon ay 120 ang amin pong labahita. Ayan, minsan ay 100 lang ito, pero ngayon ay 120 ang kilo. Diba? At meron din po ako mga pula-pula at mga dilaw-dilaw na mga isda, mga pang-ihaw at mga pangsigang-sigang. At syempre masasarap talaga na mga slice na mga dugso. Ayan, mga matataba na mga slice po yan, mga ka-viewers. At meron din tayo mga bislaw. Ayan, ang presyuhan ng aming mga bislaw ngayon ay 180 ang kilo. Ang amin po mga dugso ngayon ay 160, 180 ang kilo ng amin pong mga dugso. Ayan, nagbabago din po ang amin pong mga presyuhan. 100 pa rin ang amin pong mga galunggong. Ayan. At 80 naman po ang medyo maliliit. Ayan, minsan ay 60 lang ito, pero ngayon ay 80 po ang presyuhan. Kahapon ay 80 ang aming galunggong. Ngayon ay 100. Nag-iiba-iba din po talaga ang amin po mga presyuhan. Yan, minsan ito ay 120 pero ngayon ay 100 po siya. Yan po muna ang aking update ngayong panghapon.